Ang gawang Pinoy para sa Pilipino. Sir Jun Nolasco, ito na po yung knife mo. Mabagal po talaga akong magtrabaho. Ito, kopya ko din lang. Hindi ko to original na design. You know. Carpenters, kailangan talaga ang knife.
Okay.
Gawa ng hindi pwedeng lahat ay lagariin. Meron dyan lalabrahin mo. At saka may palataw talaga. Kasama yun sa gamit ng karpintero. Shout out sa mga magigiting na karpinterong matsatsagang nagtatrabaho. Ingat kayo lagi. Mas nauna akong magkarpintero bago magpanday. Gawa ng ayaw na nga akong igawa ng panday. Ako daw ay maligalig magpapanday. Tapos ang dinadala kong bakal matitigas. Eh, yun ang gusto kong ipagawa. Tapos eh, nawawala ang bakal ko.
Mm.
Labor, nagmamason din ako. Kaya lang eh, mahirap talaga magtrabaho. Walang trabaho malwan. Pero gusto ko yung ginagawa ko. Eh, hindi ko na siya napuluhanan. Tinamad na. Ano naman eh, ito yung sinasabi nilang markapatos na Stanley.
Ayos.
Hanap ako ng original na lagare. Yung mga sinasabi nilang magagaling yan.
Mm. Mm.
Hindi ako makabili.
Mm.
Ito yung lagari ko. Ito, ang kasabay nito, anvil at saka gato galing ng U S.
Mm.
Na magtatayo kami ng pandayan noon. Eh, namatay naman yung kaibigan ko. Pero ito, Disston, warranted, Canada din. Shout out sa'yo, kaibigang Tonyo. Salamat sa pamana mong mga lagari sa akin. Ito, panlaging. Halimbawa, naggawa kayo ng trusses. Lahat naman kahoy noon eh.
Mm. Mm.
Ito talaga ang pangkat nila. Steel truss at kahoy na trusses. Eh ako sa kahoy. Gawa ng ang kahoy. Pag nagkameron niya ng diferensya, pwede mo yung tapalan. Ang kahoy.
Mm.
Matitibay noon ang kahoy.
Mm.
Eh ang steel truss, pag nag-moist siya ng kalawang, yung mga siparli na yan, manipis lang yan. Gawa ng yan ay black iron, tapos coated ng pintura. Itutulak pa din niya ng corrosion niya hanggang sa manumipis, mabulok.
Mm.
Nagawa niya nung twenty twenty-four pa to. Eh, mahaba ang pila, pero kaya ko silang tapusin. Ito naman, eh, molye ng kalesa to.
Kaya lang talagang matyaga lang akong magtrabaho, pero pag hindi ka matyaga, hindi mo magagawa yung gusto mo. Pero malinis. Ang sungay ng usang to, galing to doon sa kaibigan kong si Pampanggenyo. Shout out, boss! Salamat sa pinamana mo sa aking sungay ng usa, nagamit ko na kay Sir Jun. Tapos ito yung pommel niya. Ito, eh, mano-mano ko din yung ginagawa. Ito yung sinauna ko talagang lagari. Nasa pahiraman pa yung iba eh. Ito, Disston din. Yung aking Stanley. Ang dami nitong tinrabaho hanggang sa lumiit na. Apat ang batones. Kasabay nitong martilyo ko. May regalo to sa akin ng kaibigan ko. Sabi niya, ito sa lolo pa niya. Eh, halos si magkalas-kalas niya eh, pero hindi ko ginalaw.
Lima.
Yung unang labas ng mga Stanley, limang butas talaga.
Mm.
Ito, uh, lagaring sinauna talaga.
Hmm.
Pero ito, magkaibang model nung lumabas.
Hmm.
Manipis siya na flexible.
Ah, okey 'no?
Na ganan, oh.
Mm.
Tsaka ito, pwede mo siyang isuot papaganan. Oh. Pero yan, tuwid pa rin.
Ba.
Oh, asero yan eh. Oh. Yung ginamit nila nung liberation. Ma, maigsi pa nga itong ginawa ko eh. Pero ito, ilan ang sukat nito? Ito yung padalwa, tapos ito yung mahaba. Ito yung patatlo. Nakaipon ako ng siyam na piraso nito. Nabenta ko din sila. Pero may natitira pa akong dalawang piraso. Liberation ito nung lumabas. Pero yung ginamit talaga ng World War, may nakatatak yun doon kung anong taon ginawa. eighteen ninety-six, yung Collin, nagkameron ako ng Collins na yun, na eighteen hundred, eh, nabenta ko din yun. Pero madaming version ng ano, Jungle Bolo, ng knife. Basta tayo, mahilig lang tayo sa urig. Ito yung ginagamit ko eh, pag napunta ako ng site. Ito, hasaan niya. Pag hinugot mo yung ganan, hasa yun. Kaya ito, pag binaon mo at sumabit doon, habang binabaon mo yan, hasa yan.
Mm. Mm.
Pwede din ito sa matigas na kahoy, yung mga sari-sariwa. Pero pagka yung sobrang tigas ng kahoy, eh, masisira na ang talim nito. Gawa ng ito, dinesign, liberation, clearing operation sa labanan.
Combat 'no?
Pagka survival, wala ka ng ano, bala, eh, itong ginagamit talaga.
Teka, tatanungin kita, ano ka ba talaga, karpintero o panday?
Eh, tayo nagpapanday-pandayan lang. Sabihin na natin yung totoo. Tayo, gaya-gaya lang. Eh, pag nakita natin, gusto natin gayahin, eh, masaya tayo. Dapat matyaga ka kung paano mo tutularin. Kambal, may pagkakaiba yan. Pag ako'y gumawa ng isang knife, katulad, sasabihin sa akin ng nag-order, katulad yan, hindi ko na kayang gawin yun. May pagkakaiba na yun. Yan, galing yan sa kaibigan ko na si Tonyo. Bago lang yan, bagong kuha ko lang to. Eh, ang lagari ko, baka may ano yan. Meron niya forty piraso, ang aking lagari. Ito, Disston din ito, itong lagaring to. Ay humiwalay sa hulog, sa nibel, at sa eskwala. Pag tiningnan mo, eh, hindi mo magagawa yan ng tuwid. Lagi ang may konting diferensya. Eh, sabi nila, eh, konting diferensya, pasensya. Eh, lagi mo makikita yung diferensyang yun. Lagi kitang maaalala. Pagka ganun.
Masakit sa mata.
Oo. Kailangan paggawa mo, mabagal, pero sigurado na pag tiningnan nila, eh, tuwid na tuwid. Magandang tingnan. Ang hasa ng lagari, may hapay yan na kung twenty-five, forty-five, ito kayang hilahin.
Mm.
Pag ikay nasa taas, ginamit mo to, ihuhulog ka nito.
Mm.
Yun ang hindi nila, akala nila maganda yung ganyan malalaki ang ngipin.
Mm.
Pag tinrabaho mo yan, mahulog ka sa taas. Gigil na gigil ka ng pagpuputol. Ito, iba naman ang hapay nito. Hinasa ko din, pero ito pang proning naman to. Puro hila lang itong hilang ganan. Chupaking! Medicine supply ng bag. Ang laman ay pako. Gawa mo ako nito, isang nail bag. Eh, maghahasa kami ng lagare. Ah, islant yan ng twenty-five. Pag ganun mo, tatlo lang.
Mm.
Tingnan mo yung itong ngipin niyang yan kung tatalas.
Mm. Mm.
Pag yung matalas na, maputi na yan, matalas yan.
Mm.
Hinasa mo ito ng ganan.
Mm.
O, kailangan, wala tayong burgansa eh. Babaligtarin mo din siya ng ganan. Pag ganan, di siya pag ganon ang hasa.
Mm.
Isang pag ganon, isang pag ganan naman.
Mm.
Para mag-equal ang talim nila. Eh, wala naman tools no, kundi lagari. Hindi ka makakaputol ng kahoy.
Mm.
Kailangan talaga yun.
Lagare, no?
Mm. Tingnan mo siya.
Pantay ang talim yan. Saka mo ngayon siya tataliman ng bago.
Mm.
Ito na yan, para pag sulong mo ng lagare, aba ay matalas. Sunod sa hapay ng ngipin ng lagare.
Ah, okay. Okay, bro. Medyo naka ano.
Oh, ito, naka, ayan, oh, kita, kita mo itong talim nito.
Mm. Mm. Mm.
Pag ginanan mo, nakaganan.
Ay, ano na.
Yun. Ay di, matalas na yun.
Pwede na.
Ito ang talim niya, itong dulong-dulong ito.
Mm.
Itong Disston na ito, sinauna, iba ang design nito.
Yun nga, nakita ko nga eh, sexy eh.
Oh, iba din ang design nito.
Yan naman parang lalaki, macho.
Oo. Baluktot din to. Oh. Ito po ay kay Pilipinas kong mahal na lagare. Salamat sa iyo, bro. Pero tuwid yan. Iba tayo maghanap ng gamit eh. Kakaiba yan. Habang napatak ang pawis mo, lalong natalas ang lagare. Ganado. Ako si Jesuaha Masiaz, manggagawa ng itak at kutsilyo dito sa Alaminos, Laguna. Salamat, sir, sa mga nag-order sa akin. Uh, sisikapin ko po na mas maganda pang knife ang aking mga magagawa. At salamat po sa inyong tiwala.